Kumusta? Magandang umaga po sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, ito na po ang ating bagong tanim na talong kung saan matangkad na, no? Malapit na lumagpas natin ang tangkad. So sa likuran po ng ating talong, dun banda nakatanim ang kamatis. Okay. So sobrang kapal na po ang ating talong na bagong tanim. Hirap na pong daanan kung hindi matatalian. Kagaya ng ating nakikita dito sa aking harapan. Yan. Sobrang kapal po, no, mga ka-farmers. So kailangan pa itong talian para hindi tayo mahirapang dumaan. So yun, ang Calixto F1 na mabulak, mabunga at napakaganda po ang mga bunga at subok ko na po. Ito naman po sa aking likuran ang ating 6 months old na talong kung saan malapit na po itong mag 7 months kasi ngayong umaabot na 24, 25, mag 7 months old na po siya. So yun po ang nirarato natin. So from Luzon, Visayas at Mindanao, sa lahat ng mga viewers, sharer at commentator, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting YouTube channel. So yun lang po ang mai update ko sa inyo. So kahit may katandaan na ang ating talong mga ka-viewers, meron pa tayong mga makikitang mga bunga, no? So tingnan nyo, sobrang kapal at sobrang sikip na po daanan ang mga linya. Yan. Hirap na po itong daanan mga ka-farmers. Kasi lagpas tao na po ang ating talong. So dito banda medyo ano pa, hindi masikip. So sa likuran po ng ating matatandang talong, doon po nakatanim ang ating bagong kamatis. Yan po, no, mga ka-farmers. At tara, samahan niyo ako at ipapasilip ko po sa inyo para makita natin. So basta dito, yon po ang mag 6 months old na natin talong. Ang 6 months old, mag 7 months na. Ngayon 24, 25. Ito, sobrang tangkad at kapal nito. So, ayan po, no, ang ating kamatis.
Yan, matangkad na. Tapos sobrang daming damo. <laughs> Okay lang yun, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, kasi madali lang po itong linisin. At wala namang problema sa puno kasi may mulching. So yun lang ang lamang pag may mulching po. Yan. So kita natin. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.